Hello mga igan, magandang araw po. Ibahagi ko po yung paraan ng pagluluto po ni nanay ng ginataang gulay. Una po, naggisa po siya ng bawang sibuyas, saka po inilagay ang pork at nilagyan lang po ng konting asin at kapag golden brown na po ang pork ay isusunod na po ang sitaw. Yung po mga gulay na gagamitin ni nanay ay galing po sa puno na tanim po ni tatay at ng kaibigan niya. At pagkatapos po ng sitaw ay isinunod niya na rin po ang kalabasa. Mas maraming kalabasa, mas masarap at pampalinaw po talaga ito ng mata. At nang mailagay po ang kalabasa, sinunod na rin po ang gata ng niyog. Ito po ay galing sa bagong kudkod na niyog na piniga po ni tatay. At para po sa kanila, mas masarap po itong gamitin para sa ginataang gulay na lulutuin. At ayan na nga po, hinalo-halo muli yung mga gulay at saka po iniwan hanggang sa ito po ay kumulo. At kapag kulong-kulo na po at half-cook na po ang kalabasa, isinusunod na po ni nanay ang ampalaya. At ayan mga igan, muli hinalo-halo lang po ni nanay yung mga sahog na gulay at aantayin na lamang po na ma-half cook po yung ampalaya. O di ba mga igan, napakasimple at napakadali lang magluto ng ginataang gulay. Iba-iba man tayo ng paraan, pero nagkakaisa tayo sa lasa at sarap ng mga pagkain ihahain sa hapagkainan. At eto na nga po, luto na. Tara mga igan, kain po tayo!